Hello po, welcome back sa ating vlog. Dito kami ngayon sa Jatsu. Nag-assist kami sa mga motor, sasakyan.
Coronation night.
Ay, oh. Tanungin mo, oh, ano?
Coronation night.
Okay na, good. 20. Nag-assist tayo, no?
Okay.
Yung mga kasama natin. Bro, dito ka, bro, bro. Dito ka sa vlog natin. Dito ka banda, magabi dun eh. <laughs> Oh. Kamay-kamay ka, bro. Kamay-kamay ka. Yan, kamay. Para makikita tayo.
Tama.
Ngayon, nag-ano na, naghinto-hinto na yung sasakyan. Sobrang na, sobrang rami. Dito kami ngayon, nag-traffic kami ngayon sa highway. Bacolor, Pampanga, mga idol. Dito ngayon. Ito. Ay, pumasok naman, mga idol. Ay, isa lang nakasay. Walang katapusan. Ito yun sila. Oh, shout out kayo sa mga ano ninyo, mga kaibigan. Mga kaibigan, kamay-kamay kayo dyan. Stop mo na. Okay, pasok. Mayroon na, marami-rami na rin yan.
Hindi mo nga sabihin atras, ako,
<laughs> Wala, walang atras. Pasok.
Abante puro.
Kami ngayon sa highway, grabe, sobrang ano. Mamaya to, labasan to, mga alas 10. Sobrang rami to, no?
Yan, tumatapos ang alas 10 yan.
Ha?
Ang alas 12 yan, ang una.
Oh, tama, no? Hanggang alauna.
21, 21 barangay. Ang
Oo, tama, oh.
Oo, anong oras mag-umpisa?
Hello po, huwag niyo kalimutan ang aking YouTube channel, MMDF Chapter Bacolor, Pampanga, ang ating Facebook page, Jimboy Vlog, mga idol. Jimboy Vlog, ang ating Facebook page. MMDF Chapter Bacolor, Pampanga, ang ating YouTube channel, mga idol. O, dito na yun, ano. Hanggang ala 1 kami dito ngayon. Overnight, overnight sa pagta-traffic. Overnight sa pag-traffic, no, mga idol?
Ganyan lang buhay natin dito ngayon. Yun ang buhay na pinipili natin eh. Yun ang gampanan natin yung ating serbisyo, no? Yun ang pinipili natin na buhay eh. Di ba? 8888, kumusta na dyan? Maraming pumasok dito ngayon. 8888. 8888. Double two, doon na sila Jordan, Joey. Double two, double two, doon na si Joey Jordan. 221, 221.
Kanina pa.
Ah, kanina pa. Kasama si Rocky?
Wala, naputol yung paa ni Rocky.
Bakit, Mar? <laughs> Bakit naputol? Delikado yan.
Sir niya, yung paa.
Trabaho na naman natin yan. Sa may MT. Si Sir Agupan.
Ilan kayo dyan?
Apat lang kami, apat. Apat lang kami. Hello po, gising-gising kayo. Maraming salamat sa inyo. Pag-share sa ating vlog. Maraming salamat. Welcome sa inyong lahat. Bye-bye. God bless. Dito lang ating vlog. Maraming salamat po. O, God bless. O, ingat kayo palagi sa inyong trabaho. O, God bless all. Bye-bye. Sa sunod na naman vlog.